Naiintindihan po namin ang mga pinagdadaanan ng mga tanod sapagkat ang mga tanod, bukod sa sila ay nagiging force multiplier ng ating mga kapulisan, eh, alam nyo, napaka-delikado mga trabaho yun pero wala man lang silang hazard pay, medical allowance, transportation allowance, kadalasan pag magta-tricycle at merong ihahatid na summons, kung walang motor ang isang barangay, eh, kadalasan eh, <laughs> magta-tricycle sila gamit pa ang kanilang pera. So, napakaraming pinagdadaanan ng barangay ngayon. At paminsan-minsan tayo-tayo na nga nag-aaway dahil lahat tayo pressured na maglabas ng konti dahil sa liit ng pondo. Hindi talaga magkasya karamihan sa ating mga barangay, lalo-lalo na sa mga liblib na probinsya na talagang kulang na kulang ang budget. At kung may pupuntahan ng mga tanod, eh, napakalayo, ilang kilometro pa. Sometimes nilalakad pa nila. At bukod doon, wala pang, yung iba, wala pang proper training, health cards, vacation leaves. Sometimes kulang na kulang pag nagkakasakit o sick leaves. Kulang na kulang. Minsan mahirap pa magpaalam sapagkat pagka nabawasan ng mga tanod sa barangay, napipilay din si Kapitan. Eh, alam niyo naman, kinakailangan ni Kapitan na i-maintain ng peace and order ng ating po mga barangay. Kaya lang, alam niyo, masasagot ito ng Magna Carta for Barangays Act. Eh. Yun ho, kaya ho talaga natin pinaglalaban yung Magna Carta for Barangays Act. Para hindi na tayo umabot sa ganito. Kasi in the end, pag ang barangay, budget ng barangay, ang sinabi mong dapat magbigay ng inyong mid-year o kaya ng medical allowances, hazard pay, sabihin mo ng SSS, pati na rin kung ano, tapos sa pipilitan kayo mag-loan, eh wala nang katapusan. Kasi karamihan ng barangay hindi naman talaga kaya makapagbigay ng ganyang klaseng mga benepisyo.